Good morning mga boss. I'm back. What's up? What's up? <laughs> Hi ma'am. Today is Saturday, three thirty-eight in the morning. Nag-ride na naman ako. Sinama ko si mami kasi grabe medyo matagal-tagal na tayong di nakapag-ride. Magbe-breakfast ride lang tayo ngayon. Tara, dito na ako nag-umpisa sa gasolinhan. Low bat na yung battery ko minsan. Yee! Thank you. Andar pa. Yan mga boss, four twenty-nine na. Dito na kami ni mami sa ano ba to? Baluyan? Baluyan. Grabe oh, dilim. Tingnan nyo, on ko ang ilaw. Boom, panis. <laughs> Dami palang mga truck no, basta madaling araw. Grabe ang mga truck. Ang dami nila. Tapos tayo, ang liit natin, motor. Mga kasalubong natin, mga kasabayan natin is mga ten-wheelers, mga trailer truck na kailangang early dumating sa mga pupuntahan kasi nagde-deliver ng mga goods. Yan, opya, dahan-dahan lang. Grabe mga boss, tagal kong hindi nakapagmotor. Siguro mga malapit rin isang buwan. <laughs> Yung mga subscriber ko dyan, buhay pa ba kayo dyan mga boss? Mga viewers natin. Nakakabagot din minsan no kung yung pinapanood mo na video sa YouTube is wala nang follow up. <laughs> Tulad sa atin, wala nang follow up na upload. Eh wala na tayong makontent eh. Di naman tayo full time na motovlogger. Uh, yun na ang ginagawa natin araw-araw. Minsan lang kung may time, kung free tayo, saka na tayo makapag-video. Like ngayon, Sabado, walang pasok ang mga bata. four thirty-two na, dahan-dahan muna tayo kasi medyo madilim pa. Kahapon, pinalinisan ko sa pinsan ko ang aking motor. Tapos, after patuyuin, usually pinapandar ko talaga ang motor ko ng ten minutes para kung may mga tubig man na natitira sa mga kasulok-sulukan ng makina is madadry up siya kasi nga uminit yung makina. Sad to say, na pagpaandar ko ng motor, ayaw nang mag-start. <laughs> Parang na-drain yung battery. Parang three weeks. three weeks ko siyang hindi napaandar. Tapos grabe na ang alikabok sa garahe. Buti na lang may jump starter ako, yung maliit lang na power, na parang power bank na nabili ko sa Shopee. Malaking tulong na rin yun mga boss kasi na-try ko na rin yun one time sa kapitbahay namin. <laughs> Nag-chat siya na kung may jumper ba daw ako na wire. Sabi ko wala akong jumper na wire pero may jump starter ako na battery. So ayun, ginamit namin sa four wheels niya, kaya namang mag-start. Okay naman yung jump starter na wire. Pero yun lang mga boss, medyo matagal. Medyo matagal kasi hintayin mo pang mag-charge. Tapos minsan kailangan mo pang i- i-rev para tumaas yung voltage. Unlike sa jump starter, maliit lang siya, very handy, parang power bank. Na kapag tinap mo sa battery mo is isa-start mo agad tapos tatanggalin mo lang din agad. Yun, okay na yung motor. <laughs> Kung may mga problema kayo sa battery, search nyo lang sa Shopee, uh, jump starter. Maliit lang yun siya, parang power bank. Nasa ano lang yun, mura lang yun, mga one thousand plus. Kaya ako minsan kahit hindi ako nagmumotor, kahit uh, naka four wheel ako, dinadala ko talaga siya. Minsan kasi may mga madaanan tayo na mga nalolobat sa gilid ng daan, sa mga establishment, sa mga malls. So at least matutulungan natin sila, di ba? Dito na tayo sa, ano ba to dito? Sulok? Uh, dito na tayo sa Sulok. Sulok, Davao del Sur. four thirty-seven in the morning. Ayan mga boss, papasok na tayo ng Davao City. five thirteen ng umaga. Sana walang traffic, no? Alas tres kami ni Mami umalis ng Gensan. Dumaan lang kami nagpagas. Tapos diretso na kami. Ang nakasanayan kasi mga boss is alis ng Gensan papuntang Buda, kung magbe-breakfast ride, mga seven. So hindi na yung breakfast ride, lunch na yun. Or brunch ride. Kasi kung totoong breakfast ride, kailangan early, di ba? Tama yung oras namin kanina, alas tres. three thirty, wala na, alis na kami ng Gensan. Ngayon, nasa Davao na tayo, alas singko katorse ng umaga. Sa last video natin mga boss is yung part four ng Philippine Loop. And yun na ang katapusan na upload. After that, wala na tayong na-upload. Almost a month na. Binasa ko yung mga comments nyo. Ang kadalasan tinatanong is how much daw yung budget. Then, i-share ko din pala sa inyo na na-feature tayo ng spot dot p h. Ginawa nila tayo ng article na nag-Philippine Loop within twelve days. And hindi naman ako na-amaze doon. Kasi hindi lang naman ako ang nakagawa nun mga boss. Meron din mga mas mababang days, meron ding mga more days, and meron din nagbibisikleta na nakapag-Philippine Loop na rin. Na-interview din tayo mga boss sa programa ni Papa Ahwel, Travel with Papa Ahwel yun na program sa Teleradyo Serbisyo. <laughs> So marami din mga nag-comment. Siyempre kung may na-achieve tayo mga boss, hindi naman mawawala yung mga bashers natin dyan. Salamatan natin yung mga bashers natin. Sabi nila na paano mo na-explore yung Philippines within twelve days. Unang-una mga boss, sasabihin ko sa inyo, yung akin is hindi yung tour. Ah, okay? Ride lang yung akin. Philippine Loop Ride. So kung hilig ka sa motor, maintindihan mo yon, yung Philippine Loop Ride. Okay?
Pero kung hindi ka hilig sa motor, syempre, uy, paano niya na-explore yung Pilipinas ng twelve days? Ah, di ba kasi hindi ka mahilig magmotor. Yan ang pinagkaiba dyan mga boss. And sasabihin ko na lang sa inyo kung magkano yung nagastos ko sa Philippine Loop. Kasi yun yung halos karamihan ng tanong. So ang nagastos ko mga boss is more or less hundred thousand yun siya.
Oh my God! Wow!
Lahat na yun siya within twelve days. Kasama na yung fuel, yung pagkain ko, yung tulugan ko. Yan. Pero nasa sa inyo rin naman mga boss. Siyempre, kung mas maliit na motor, less gastos din yon, di ba? Tapos kung mas malaki na motor, more gastos. Mas maganda na accommodation, more gastos. Hindi masyadong kagandahan, at least makakatulog. So makakasave ka doon. Ako kasi mga boss, hindi naman sa ano, pero ang gusto ko kasi na accommodation, yung quality ba? Yung makakatulog ka, komportable ka, makakapahinga ang katawan mo ng mabuti. Kasi ride yun eh, next day ride naman. So paano na lang kung ibabudget mo, titipirin mo naman ang accommodation mo in exchange na hindi maayos na service ng tulugan mo or ng hotel, di ba? Okay na sa akin magagasto ng hotel as long as quality naman yung pagpahinga ko doon. Okay? Yan. Wow, ganda ng Dunkin' Donuts, oh. <laughs> Container van lang, no? <laughs> Dito na kami ni Mami ngayon sa ano, saan ba to? Anong bang lugar to? Mintal? Ah, Mintal. Vista Mall Davao. Yan, may mall sa gilid. five thirty-two na ng umaga mga boss. Grabe, nanibago ako ah. <laughs> Tagal kong hindi nakapagmotor. Di bali nang matraffic tayo pa uwi. Basta nung papunta is hindi tayo matatraffic. Kung nakikita nyo yung in-upload ko sa Facebook ko na Philippine Loop video, in-upload ko rin kasi yun sa ano ko, TikTok. May TikTok din ako mga boss. <laughs> Hindi ko in-expect na umabot sa three million views. Yun yung dahilan ba't ako na-interview ng mga radio station, news station na ano. Grabe no, three million views. Paano ba maka-monetize mga boss sa TikTok? Alam nyo ba? Comment nga kayo kung paano maka-monetize. <laughs> Sana no, yung three million views is convert to cash na lang. <laughs> Ah, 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 Ang alam ko lang sa YouTube eh. Pero sa TikTok, hindi ko alam. Dito talaga yung ideal na lugar mga boss no, na masarap mag-ride. Lalo na kung taga Davao ka. Hindi naman gaanong kalayuan. Siguro from Gensan mga two hours, thirty minutes. Ganyan. Grabe, lamig talaga dito. Tapos mamaya, pauwi, init. Ay, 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 ay. After ng Philippine Loop mga boss is nakapalit na rin ako ng gulong sa likod. Ang dati ko kasing gulong is Metzeler na Karoo Street. Ang pinalit ko is, gusto ko sana is Metzeler pa rin pero wala kasing available. Kaya nag-switch ako into Bridgestone. Bridgestone na Battlax. Pero ang sa harapan natin is makapal pa naman, sayang. So Metzeler pa rin yan. Ang kinaganda kasi ng Metzeler mga boss, okay sa akin yung grip niya. Tapos yung price niya, very affordable lang. Compare mo sa ibang mga tire, sabi nila okay naman daw quality. Pero yung price, parang <laughs> hindi naman siguro makatao yung mga price nun. Pero yun nga, sabi nila, you get what you pay for. Kung willing ka namang magbayad ng mahal, so makikita mo rin yung quality na ibibigay ng gulong sa'yo. Kung gusto mo yung medyo mura, huwag ka namang mag-expect ng one hundred percent na quality <laughs> ibibigay sa'yo ng gulong mo. Ganyan lang naman yan. Pero depende na lang yan mga boss sa paggamit mo ng gulong. Depende na lang yan sa pag-control mo ng iyong motor. Yung feeling na medyo matagal-tagal kang hindi nakasakay ng motor. <laughs> Ang sarap talagang magmotor. Eh, namiss ko ang aking motor. May back ride tayo ngayon mga boss. Nandito si mami sa likod ko. <laughs> Yan, sarap talagang magmotor. Tsaka pala mga boss, no, nilabas na ni B M W yung G S na one thousand three hundred C C. <laughs> Ano yung masasabi nyo sa design ng motor? Kung okay ba sa inyo? Ano? Ganda ng kalsada. Para sa akin mga boss, yung bagong G S na thirteen hundred is medyo naliliitan ako sa stance ng motor. Parang tingin ko lumiit. Kung itatabi siguro ang twelve fifty at thirteen hundred, no? Siguro machong macho talaga yung twelve fifty. Para sa akin lang naman. Pero yung makina nun siguro more powerful kasi one thousand three hundred, di ba?
Pero para sa akin yung G S kasi is ano siya, ah, kung speed yung hanap mo, kung medyo mainit ang dugo mo, huwag ka nang mag-G S. Kasi ang G S is comfort. Hindi ko naman sinasabing na underpower ang G S, pero yung level ng comfort na nabibigay niya is malayong malayo sa mga competitor niya. Tapos ang isa pang mainit na issue about sa G S na one thousand three hundred C C is yung kanyang headlight. <laughs> B M W naman, bakit ganun ang headlight nun? Ano ba naman yan? Naastigan talaga ako ng headlight ng G S mga boss, yung ba yung may letter C. Pag nakikita mo sa malayo, nagle-letter C siya. Pero yung sa bagong G S, okay, no comment na ako doon kasi baka magalit sa atin yung mga <laughs> kakabili lang ng G S. Parang next year daw ang release sa Philippines. Early January siguro. Buti pa sila may pambili, tayo wala tayong pambili nun. Dito lang tayo sa twelve fifty. <laughs> Tested na rin kasi mga boss no ang twelve fifty. Yung thirteen hundred siguro. Ah, siguro okay kung may budget ka. Kung gusto mong magkaroon agad, siyempre medyo mainit pa. Okay, pili ka. Pero kung hindi ka sigurado, ang masasabi ko lang sa'yo is hi-, maghintay ka muna ng mga, ah, one year or two years. Ganyan. Para at least maririnig mo mismo sa feedback ng mga first owner kung ano yung masasabi nila sa bagong motor na inilabas ni B M W. Sabi nga nila okay kasi dumaan sa testing sa ibang bansa yon. Iba kasi ang road condition mga boss sa Pilipinas at sa ibang bansa. So kung hindi ka sigurado, maghintay ka ng one year or two years bago ka bibili. Kung okay naman yung feedback, so go for it. May, may budget ka naman. Pero kung wala, eh di, grabe yung comfort. Di talaga ako nito iniwan mga boss sa biyahe. <laughs> Except sa flat na gulong. <laughs> Pero kung sabihin natin sa electrical, sa, sa problema ng makina, mechanical, wala, wala akong masabi sa G S. Sabi nila mabigat daw ang G S kasi malaki. Eh buti sana kung bubuhatin mo ang motor. <laughs> Sasakyan mo lang naman. Maraming magagaan na motor pero pag nasakyan mo, mabigat. Ang G S, totoo, mabigat ang weight niya. Pero pag nasakyan mo, grabe yung handling nito. Sobrang gaan i-maneuver.
Huwag kayong magalit mga boss ha, kung yun ang opinion ko sa bagong inilabas ni B M W. <laughs> Peace mga boss, peace. Daming kainan dito mga boss, oh. May mga resorts pa. Jacks in the Sky. Grabe, lamig. Paano kaya umabot yung container van sa itaas ng bundok? <laughs> Ganda. Grabe yung fogs. Ang lamig. Yay! six nineteen in the morning. Grabe mga boss. Parang magze-zero visibility ata dito. <laughs> Wow! Ganda ng view oh. Ayos ah. Ang lamig. Oh, basa ang kalsada. Ayun, zero visibility nga. <laughs> Grabe oh. So dito kami ni Mami sa Mohicans mga boss, magbe-breakfast. <gasps> Grabe ang lamig daw sabi ni Mami oh. We're here at Mohicans. Yeah.
Yan, dito tayo sa Mohican. Mami, wow! Ang hair. Wow, ganda ng damit mo ah. Ayan, ayan na damit. Ah, Relax Apparel. Wow, Jensen Base ito sila mga boss. Grabe. Wow. Saan tayo sa loob? Parang na-stress ang hair mo, ma'am. Yan. Dito tayo. Doon, oh, sa side. Or dito, oh. Dito na lang, oh. Huh? Ayan, dito tayo sa Mohican mga boss. Mexican restaurant. Grabe, oh, ganda ng interior nila. Yan. Yan. Yan, may nilalamig. Humingi siya ng hot water.
Hot water.
Mainit, ma'am.
Super.
Grabe, no?
Woo, lamig.
Init. Ganda ng damit mo, ma'am.
<laughs> Ayan.
Wow, shout out dyan. Ah, Relax Apparel. Jensen Base yan sila mga boss. Follow nyo sila sa kanilang Facebook page. Sponsored yan mga boss ang damit ni Mami. <laughs>
Bagay sa akin.
Bagay na bagay. Pero mas bagay ka sa akin, ma'am.
Sana all.
<laughs> Yun, no?
Hindi na masyado malamig yan. Tama na. Perfect.
Di na guro mainit.
Ay, sorry. Hindi na masyado mainit.
Yan.
Grabe ka lamig, Dad. As in.
Grabe, no? Ano oras na? Yan, six forty.
Ano oras tayo nag-alis sa ano?
Mga three thirty.
Ilang hours yun?
Or four. Ayan, kaya nagpagas pa man.
Mga four, five,
Mga tama lang, mga dahan-dahan lang man.
mga six, two hours, thirty minutes.
two hours, thirty minutes.
Grabe kalamig, Dad, no?
Wala kaming cash ni Mami mga boss. Buti na lang tumatanggap daw sila ng GCash. <laughs>
Kasi hindi tayo nag-withdraw.
Wala ma rin tayong ma-withdraw. <laughs> GCash na lang. Di ba?
Ah. Uh, Venus breakfast.
Yan na ang food. Grabe. Ang laki naman ito, ma'am. Ubusin mo yan sa'yo, ha? Alam, ma'am, ano to, ma'am?
Sausage.
Ah, sausage. <laughs> Tingnan nyo mga boss. Ang sarap ng sausage. At akin dalawa. Grabe naman.
Dalawang egg.
Yan na.
<laughs> Kain!
Time to eat. Pray ka muna mamaya. Pray.
Yan mga boss, tapos na kaming mag-breakfast ni Mami. Hey girl! Are you full? Busog ka, ma'am?
Super.
Tingnan nyo, may nadisgrasya pa doon. You know? May incident doon.
Reporting live here in <laughs> Bukidnon.
Char. Charmos, ginamos. Tara.
Bakit? Magalis na tayo kasi malamig masyado.
Tara, alis na kami. Lamig. Saan tayo, ma'am? Uwi na?
Ewan ko, hindi ko pa alam.
Sige na, hanggang dito na lang, ma'am.
Oh!
Bye-bye. Sige na, takpan mo ng kamera.
<laughs>
Bye-bye mga boss.
Anong klase yun?
Bye-bye mga boss. Takip.
Bye-bye!
Meow. Meow.